Tsura ko. Ang init. Oh my God, baby. Ay. <laughs> Smog sa labas. Ang sakit sa lalamunan. Grabe. Tsaka ang kati niya sa, ano, sa balat. Kasi sa labas ako kanina, nagpaligo ako ng alaga kong Shih Tzu. Pagala-gala din. Magpalamig muna tayo. Ano kaya meron doon? Ayun, meron doon ano. Ewan ko kung ang tawag doon. Ito kami sa LTO Bacoor. Ayan. Nagbaka sakali akong kunin yung ano ko, yung ID ko sa lisensya. Kaya Hi mga friendship! Welcome back to my channel! So today is August 19. 19 nga ba? August 19. So maaga tayo. Nagising, day off natin today. Kasi papasok na si Kuya Charles. Ayan. <laughs> Nagtakip ng mukha. So ayan. So namalengke na ako ng ulam namin ng pangilang araw. So ito. Ayan. Pork chop. Tapos, bumili ako ng giniling. Ayan, hugasan ko na. Tapos, yung dalawang manok, nilagay ko na sa freezer. Ito. Ayan, sa freezer na. Ayan. Pang ilang araw na namin yan. Pang hanggang Thursday siguro yan. Ayan. So, sa pom. Ayan. Nakalimutan ko palang bumili ng tuyo kasi ipapartner ko dun sa gulay na niluto ko. Meron pa kasi kaming gulay yung sa ano, yung upo gisado. So, yung ano na lang, tuyo na lang yung ipapartner namin. Masarap naman yun eh. Para tipid na rin. <laughs> Tipid budget meal. Okay, so mamaya na lang ulit. At tayo ay tapusin ko muna yung pork chop na hinuhugasan ko kasi imamarinate ko rin yun. Kasi mamayang hapon, yun ang lulutuin kong ulam namin. So, yun! Sobrang init ngayon, grabe. Tsaka, ano, parang may, ano, smog. Smog na naman ni Taal. Kasi sobrang fog sa labas. Tapos nasa sa lalamunan. So, ngayon mga friendship, tingnan nyo. Ang alikabok ng electric fan namin, grabe oh. Mahaba na kasi mga balahibo nila Pompom tsaka Piwi, kaya nagkakalat na yung mga balahibo. Di ba, Piwi? Andun si Piwi si Pompom sa taas eh. Ito si Piwi. Oh, init. Hugasan ko muna tong electric fan. Ayan oh, alikabok na. Mamaya na lang. Ang aga nagising ng bata, oh. Oh, papasok na rin si Kuya. Handa ko na yung kanyang baon. Lagay mo dyan, Charles, oh. Lagay mo dyan. Tapos ibuhol mo na. Aga nagising ng batang yarn, ha? Why you're so early? O, sleep ka muna doon, baby. Sleep ka muna.
Ang init, grabe. Naglakad-lakad lang ako, pawis na pawis na ako. Para ako na, di ko pa nag-gym ah. Hi! Hi mga friendship! So yun, lalabas muna ako. Ako'y bibili ng tuyo, tuyo, tuyo. Hindi pa ako nag-ayos, pasensya na kayo, itsura ko. Kaya pawis-pawisan ang aking mukha. Ito ang aking eye bag. Hi! Hi! Sumama sa akin yung batang bigat. Hindi ko dinala yung tsinelas. Karga-karga ko siya. Kasi may aso dito eh, baka ano yun kasi kaya hindi ko na dinala yung tsinelas niya. Tsura ko. Ang init. Ang bigat, baby. Aray. <laughs> Ay, nakabili na tayo ng bread. Tsaka ng tuyo. Sama-sama pa kasi. Bigat. Sakit sa lalamunan ng ano, smog. Cover your nose, baby. Cover your nose. Ang init, grabe. Nagpawisan ako ng bongga. Ah, sumakit yung braso ko sa baby. Ah. <laughs> Cover your nose! Cover your nose! Cover your nose! Very good. Oh, init. O siya mga friendship, kakain muna kami. So yun mga friendship, kakatapos ko lang paliguan si Jen Jen tsaka yung mga alaga kong aso, kaya ganyan ang tsura ko. Pawis-pawisan. So ito si Piwi. Yan, kakatapos lang maligo. Di pa nga masyadong na ano eh, na blower. Sobrang init kasi ngayon mga friendship. Tapos yung smog sa labas, ang sakit sa lalamunan. Grabe, tsaka ang kati niya sa, ano, sa balat. Kasi sa labas ako kanina, paligo ako ng alaga kong Shih Tzu. So parang nalanghap ko yung usok, tapos ang kati niya sa balat. Ewan ko ba? So ngayon ay maliligo na ako mga friendship. Tapos kasi baka pumunta kami sa ano, sa main square. Main square, sasamahan ko si Daddy Charlie mag-renew ng kanyang NBI. Kasama din siyempre si Jen Jen. So yung mga friendship, maliligo muna ako kasi mukha na akong ewan. Ang tsura ko, oh, lagkit. So yun mga friendship, aalis muna kami ngayon kasi sobrang init dito sa bahay namin. Grabe, papalamig muna kami sa mall siguro. And then, tsaka sasamahan ko rin si Daddy Charlie sa kanyang pag-renew ng kanyang NBI. Kasama rin si Baby Jen Jen. Baby Jen Jen, come here. Ayan.
Kasi sobrang init talaga. Hindi ko alam kung bakit. Tapos ang sakit sa lalamunan ng ano, smog na yan. <clears throat> Yun. So ayan, sarado-sarado ka sa loob ng bahay eh. Diba, Jen Jen? Say hi mga friendship! Ha, baba. <laughs> Meron ka pang ano sa ilong. So yung mga friendship, so tara na, alis na tayo. Bye! Hey mga friendship! Friendship. <laughs> Ito na kami ngayon sa main square. Papasok tayo ng main square. Magpagala-gala din. Magpalamig muna tayo. Ano kaya meron doon? Ayun o, meron doon ano. Ewan ko kung ang tawag doon.
May event dyan, may event.
May event siguro dyan. Ayun o, may tolda.
Event.
So ngayon, ayun mga friendship, pasok tayo sa loob. Daming tao. Oh, lamig. Lamig dito mga friendship. Doon tayo sa kabila, aakyat. Wait lang. Tayo ng escalator. Hi, Jen Jen. Ah. Pasok tayo ngayon sa NBI.
NBI?
NBI.
M?
NBI.
Ako, NBI eh.
Wait muna tayo dito. Haba ng pila kasi. Dati konti lang yung pila dito. Actually, wala pa nga pila. Ngayon, ang haba ng pila. Ah. <laughs> Hi, mga friendship! Hi, mga friendship. Ikot-ikot muna tayo habang naghihintay tayo kay Daddy Charlie. Ha? Pasyal-pasyal muna. Lakad-lakad. Hindi pa ganong gawa dito. May mga bakante pa, tsaka may mga ginagawa pa. Daan muna kami ng Ace Hardware. May titingnan lang ako. Dumaan ako ng Ace Hardware. Ito, binili ko. Bumili ako ng ano, yung rubber doon sa may paa kasi madulas na yun eh. Kumbaga, kasi bakal yun. So kapag nasa tiles, madulas na. So lalagyan ko yung table ni Jen Jen na ginagamit. Parang dilim oh. <laughs> Ayan. So ngayon babalik na kami ng sa pupuntahan namin sa may NBI kay Daddy Charlie. Oh! Nakahanap ng kalaro si Jen Jen. Saan na yun? Saan na? Hanap ng kalaro.
Come on. Bye. Bye. So, ayun na nga mga friendship. Nandito na kami sa sasakyan. Pauwi na kami. Dito kami sa LTO Bacoor. Yan. Nagbaka sakali akong kunin yung ano ko, yung ID ko sa lisensya. Kaya lang, ano daw, sira yata yung system. So, nag-stop sila magbigay ng mga ID. Sobrang init talaga. Grabe, para talagang nasa disyerto. So ngayon, pauwi na kami. At anong oras na, hindi pa kami nagla-lunch. So yun mga friendship. Mamaya na lang. Hi!
1 hour later.
So, hi mga friendship. Kakarating lang namin. Grabe, sobrang init sa labas. At suspended na nga yung class, ang mga ng klase. Kasi nga dahil nga dyan sa ano, Taal Volcano smog. And then, yan, kakain kami. Yan. Ulam namin ay gulay. Gisadong, to, ano tawag ito? Upo gisado. Tapos luto lang ako ng tuyo. <laughs> So yun mga friendship, at ako'y mag-outro na. Sobrang init kasi mamaya. Oy, ano yung gano'n mo salamin mo?
Dali. Ako na.
<laughs> So yun na nga, mag-outro na nga ako kasi maglalaba pa ako. Ay, grabe, sobrang init. Pawis na pawis yung damit, yung loob ng damit ko. Sobrang init sa labas, promise. So, ang climate natin ngayon talaga, no, hindi na natapos-tapos yung summer. Dati ganitong buwan, malamig-lamig na eh. Eh, ngayon talagang tuloy-tuloy talaga yung init. So, yan mga friendship, mag-outro na ako at ako'y maghuhugas pa ng plato at maglalaba. So, ganito na lang ang aking video. So, sana nagustuhan nyo. So, please don't forget to like, share, subscribe my channel. Thank you for watching. Bye! <laughs>